Hello ka rock and roll, nandito tayo sa Calle Crisologo. Calle Crisologo ay matatagpuan dito sa Vigan City, lalawigan ng Ilocos Sur. Ito ay sumasailalim sa kasaysayan ng Pilipinas. Tinatawag itong Spanish Colonial Town o Heritage Park. Mapapatrowback ka nga dito dahil sa mga makalumang bahay na para bang dinala ka ng time machine. Tara, samahan niyo akong balikan ang kasaysayan ng Pilipinas. Nakatawag nga ng aking pansin ang isang statwa dito. Siya si Leona Florentino, pinanganak noong 1849, April 19. Kabarti ko siya mga ka-rock and roll. Mother of Feminist Literature or Mother of Philippine Women's Literature. Kauna-unahang makatang Pilipinang babae na nakilala o sumikat sa Pilipinas at sa iba't ibang bansa tulad ng Europe, United States. Kaya nilagay ang statue ni Leona Florentino dito ay para magbigay ng recognition na siya ang kauna-unahang Filipina poet na nagkamit ng international na atensyon. At sa tabi nga ng statwa, makikita natin ang dati niyang bahay na ngayon ginawa ng Cafe Leona. Ang lugar na ito ay napakamakasaysayan. Makikita ang mga makakastilang bahay, gusali at mga kagamitan noong unang panahon. Mamamangha ka nga at mapapawaw ka na lang dito, ma-appreciate mo ang history ng Pilipinas. Marami ngang turista na galing pa sa iba't ibang lugar ang mga namamasyal dito, lalo na sa gabi dahil sa taglay nitong ganda na hindi lang pasyalan kundi isang salamin para sa ating nakaraan. Ang nakikita nating gusali ay naitayo noong 1927 at ngayon ay ginawa na siyang hotel na pinangalan ng La Casa Blanca Hotel. Nakatawag din ng aking pansin ang mga binibentang antique items dito. Nakakamanghang pagmasdan ang gawa ng mga Pilipino tulad ng mga rebulto, paintings at kakaibang makalumang gamit na pwede mong bilhin at idagdag sa iyong koleksyon kung mahilig ka sa mga ancient heirlooms at mga sinaunang kagamitan. Alam niyo ba mga ka-rock and roll, ang mga makalumang bahay na ito ay dating bahay ng mga mayayaman at Filipino-Chinese traders. Ito rin ay naging business center migratory traders kasama ang mga Hapon, Chino, Meksikano at iba pa. Sa aming pamamasyal, napadpad din kami sa kanilang plaza o plaza ng Vigan kung saan makikita ang mga kabataang nagtitipon at nagpapamalas ng galing sa pagsayaw. At hindi kompleto ang pagbisita mo dito sa Vigan kung hindi mo matitikman ang kanilang Vigan Langgonisa at Bagnet. Alam nyo ba, ka-rock and roll, na ang Longganisa Festival ginaganap tuwing sasapit ang Enero at dinadayo nga ito ng maraming maraming turista. At alam nyo rin ba na ang Vigan Longganisa ay sinasabing impluwensya ng Mexican salami? Ang tradisyon sa paggawa ng native na ito ay nagsimula pa noong panahon ng Spanish Galleon Trade.
Bumalik nga kami dito sa Calle Crisologo ng kinaumagahan dahil hindi pa namin natitikman ang okoy at empanada.
Empanada.
The best place nga para matikman ang pinakamasarap na empanada at okoy ay dito sa Ilocos. At syempre, tinikman din namin ang dinakdakan na bagnet. Ang sarap.
Hahatiin at titikman niya ang ukoy. Wow! Sarap.
At ang the best partner niya, sukang Iloko. The best. Salamat ka Rock and Roll at dito nagtatapos ang aming munting vlog. Abangan ang susunod naming pupuntahan, ang Ilocos Norte. Sana may natutunan kayo mga ka-rock and roll. Salamat!